Good afternoon, good afternoon mga kasari. So, it's me again, Myrna Lopez, ang Bicolano all around Tendera. So, welcome to my channel, welcome to my vlog again and again, as usual routine sa tindahan. So, good afternoon. Pasado alauna na, so tapos na yung pasukan. So, wala nang mga dumadaan estudyante. I think puro na nasa loob. So, ayan, makakapag-vlog ako. Makapagyayaw ako ng konti. So, ayan, hindi pa tayo nagla-lunch. Pero, ayan. Ayan yung palamig ko. Konti na lang. Melon flavor sa ngayong araw. So, kahapon is buko pandan. So, ayan mga kasari, pag tuwing umaga, so ayan, napaka fast moving talaga na yung Sisto. Okay lang kayo yung mga nasa Tetra Pak. So, yung mga sito. So, kaya huwag tayong magpapawala yung mga pambaon ng mga pambata. So, ayan, complete yung biscuit ko, yung mga cupcake, cheesecake, ayan, choco top. So, ayan. Ayan guys, yung mga biscuit section ko and Fuji bar. So, lemon square, pita, Presto, Hansel. So, ayan, napakabenta niyan. So, kaya huwag tayong magpapawala ng mga pambaon ng mga bata ngayong may pasok na. So, kasi yun ang mga mabenta pag umaga, yung mga baon ng mga pambata, yung mga nanay na hindi nakapamalengke, hindi nabili sa bayan yung mga anak nila ang pambaon. So, bago sila pumasok, so ayan, dumadaan na dito sa aking tindahan. So, ayan, kaya yung mga straw ng mga Sisto, so ay nakarili na. Ginupit-gupit ko na kasi minsan nagkakasabay-sabay. So, hindi na ako magkakandagwag maggupit. So, ayan, ginupit ko na siya. And then, nakalagay dito sa may Tupperware na empty na nilagyan mga candies or lollipop before. So, ayan, dito ko nilagay. So, ayan mga kasari, dumating na pala yung order ko sa Puregold. Pero ito lang siya. So, dalawang, ayan, nakalagay. So, ayan lang, dalawang pack lang. So, yung binayaran ko is 551 lang. Pero kwenta ko na siya kasi doon ako sa mga promo kumuha or umorder. In order ko yung mga promo. Pero, ito lang yung dumating. Siguro, nagkaubusan na. So, by tomorrow, may ipopost naman or may isisend na naman sa amin ng mga promo. So, para pag Wednesday is pick up ng mga order namin, mga lista namin. Pero ngayon nga, yun, in-expect ko 1,000 plus yung order ko kasi kwinenta ko na yun. And then, mga promo, siguro yung iba out of stock na or nagkaubusan na. Syempre, Lahat, I think lahat ng mga kasari may tindahan. So, doon bumibili kasi maraming promo sa Puregold. So, ayan. Yan mga kasari, i-haul ko sa inyo. 551 lang siya. Kaya yun, nakaready na yung pambayad ko is 1,000 plus. So, ayan, 551 lang yung dumating. So, ayan mga kasari, yun. Pakpakan siya. May dalawang Lucky Me. And yan, Skyflakes and Nissin. So, 112 siya. 112. So, titingnan natin kung magkano yung bibenta natin to. Ay, may nakalagay pa ng 3. So, pang 4 pesos natin siya. Per pieces. So, ayun lang dumating. Wala yung ibang order. So, ayan mga kasari, yung Bioderm. 2, 2, 4, 6. So, ayan, Bioderm. May buy 5, free 1. So, ayan mga kasari. And then, ito, yung 2, 4, 6 na 5, 5 sardines, may giniling na free. So, ayan. Yan ang mga dumating lang na order ko. Wala na tayong ibang order ko. So, ayan. Ito lang nga. So, ito. Magka-bundle siya. Wala talaga yung iba. Maraming wala. Ayan, siguro nagkaubusan talaga. So, mga, syempre, yung mga malapit doon. So, sila na ang unang namakyaw sa Puregold. So, ayan, 215. Kasi, di ba, last day of the month. So, today is August 31, katapusan. So, siguro nagkaubusan. So, ayan, 140. 140 yung anim. 140. 23.33 centavos to. Pero ito, oh, ayan, may tubo na tayo dito. Ito na magiging tubo natin. So, ang benta ko nito is 25 pesos. So, not bad. Kaya lang wala talaga. Maraming wala doon sa in-order ko. As in, wala talaga. So, nagkaubusan. So, ayan, abangan na naman natin kung anong promo ng Puregold ngayong September. So, ang bilis ng panahon, burn na naman. So, maririnig na naman natin ang mga kanta ni Lolo Mari Chan. So, my dear, for a perfect Christmas. So, ganun.
Pasensya na kayo sa boses ng inyong lola. Kasi hindi na yan nakakapag-practice. So, yun, display muna natin yan mga kasari. So, yan, Bioderm.
Pwede payakan mo.
So, ayan mga kasari, Thursday pala ngayon is tingnan nyo naman yung mga dilata section ko is bungi-bungi na. So, tomorrow is Friday pa lang. So, ayan. Bungi-bungi na yung mga dilata section ko. So, ayan. Tahimik na. Wala na yung mga bata. Nagsipasukan na yung mga estudyante. So, ayan. Melon flavor for today's flavoring ng aking palamig. So, ayan. Ewan ko kung dadagdagan ko pa to. So, pangalawang timpla na. Pangalawang timpla ko na yan. So, pakiramdaman natin kung dadagdagan ko pa yan. And dahil mamaya is kung maubos yan. So, yun. Kailangan be ready tayo kasi today is Linggo ng Wika, I think. So, kasi yung anak ko naka-costume, Linggo ng Wika. Yes, Linggo ng Wika yata ngayon. So, yan mga kasari. So, ayan, medyo, ayan, ang mga chichirya section natin, yung mga biscuit ko yan, konti na naman agad. So, ayan, display ko yung dumating na biscuit, Hansel, Chocomocho, Doey Donut. So, yan lang. Yung iba talaga wala. May mga soft drinks doon. And then, yung basta maraming wala na sa Puregold in order ko. So, sana bukas ay makareceive naman kami ng
Ito pala, boss. Ay, okay, no.
ng panibagong mga promo na isi-send ni Sir Bernard.
No.
So, by tomorrow. So, ayan muna guys. Magla-lunch muna tayo. So, maya-maya ay babalikan ko kayo. Bye! See you! Bye! Happy selling mga kasari, mga kaibigan. So, please support naman po ang inyong lingkod, Myrna Lopez, ang Bicolana all around and thorough. Love, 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 love! Sabi nga ni Madam Rose Jam, no hate, hate. No hate, hate. No hate, hate. Just love.